May isang followers tayo pupuntahan. Wala pa? Okay na. Di mo kung play na.
Nag-play na.
Ha? At meron tayo pupuntahan dito isang followers. At ating susurpresahin guys. Tara lang. Angelica. Ay, ikaw po. <laughs>
Ay, thank you po.
Kaya talagang ano, nung isang araw pa sana tayo pupunta dito kaya ngayon lang
Thank you po.
Hindi,
nagkaroon ng pagkakataon na <laughs> Sige, punta lang po sa inyo para nakita natin kung nakapalo si ate.
Thank you po, Idol. Sige po.
Ito yung anak dito. Dito tayo guys sa Malasin ngayon at surpresa natin ang ating followers. Magandang hapon po.
Uy, gago.
<laughs> At nandito ating followers, ito natin kung siya na nakapalo sa atin kaya ano.
Thank you po.
Ano po rin ang pangalan kasi?
Angelica po.
Angelica.
Angelica
Tinatanong namin nung kanina.
Casimiro. Bago lang po ako dito.
Ay, bago ka lang ba dito?
Opo.
Nakapangasawa ka dito?
Opo. Taga Laguna po ako.
Ay, Laguna. Kaya ito. Dito natin guys, nakapalo si ate, ano, Angelica.
Opo.
May signal naman siya dito. Dito pa lang bahay niya.
Opo.
Siya tanong ko rin, wala kaming kilala yun.
Ay, nag-ano po sa akin sa inyo si ano, sabi niya, follow mo si ano, Warren Marpil, si Ate Chris, si Bart.
Opo. Oo. Followers ko rin yun si ano, pero nagpa-vlog din siya.
Yun ang sabi niya. <laughs>
Kaya nagpalista rin siya sa akin, yung mga nilista sa akin yun. Yung mga binigay niya sa akin na repair niya. Napuntahan ko naman. Kaya andito ako ngayon, kaya salamat nakarating ako sa lugar niyo ulit.
Thank you po. Nakapalo po ako.
Oo.
<laughs> Pinalo po.
Ito guys, oh. At nakapalo si Ate Angelica, kaya siya ang ating napuntahan na kuan. <laughs> Napuntahan ng ating biyaya.
Thank you po. <laughs> Kung ano man ako.
Kahit sabi ko nga sa inyo, kahit di ko kilala, basta nakapalo, nakashare, at mabibigyan ko ng kaunting biyaya.
Thank you po.
Kaya ngayon guys, bibigyan natin si ate ng ating pinamimigay na biyaya.
Thank you po.
Dito ba ate, sa labas? At parang ka naipit dyan. Ate, pusa ka lang dyan.
Thank you po. Malaking tulong.
Dito ka lang, hawakan niyo lang po muna dito.
Malaking tulong.
Ito may peles po dito. May tatlo rin peles. At bigyan din natin ng konti ate na para may tulong ang ate kahit konti.
Thank you po.
At wala na pa naman tayo ibang ganong budget eh.
Kaya,
<laughs> Nag-uumpisa pa lang kasi tayo kaya ano, kaya konti pa lang ating ano.
thank you po.
At Bigyan natin si ate ng kahit 300 lang. Ito pa lang ating budget eh, kay ate ano.
Maraming <laughs> salamat po. Thank you po talaga, idol.
Yan, ano.
<laughs> Hayaan niyo po, i-share ko po lahat ng ano nyo.
Oo, ayan. Yan guys, andito ka pagbigyan natin si ano, si Angelica ng ano, ating biyaya. Kaya yun ulit, magandang hapon. At pa-picture lang tayo para ano, merong ano.
Sige po.
Halika na dito, tabi tayo.